Ayan mga guys, uh, papunta na tayo dito sa may simbahan, dito sa may plaza sa Bayan Sambay. Ito yun, oh. Ay, narangan na yan dito para sa mga palabas ngayon. Ayan, oh, yung Batang Bai. Ayan. Sarado ngayon itong mga kalsada dito guys. Ang mga jeep ngayon dumadaan dito ay doon sa kabila sa highway na. Ang cotton candy. Ayan yung mga paninda dito, may mga ukay-ukay. Naka-prepare na rin yung mga kanila kasi ito guys, uh, twenty-seven na tayo ngayon. Dispera sa kapiyastahan sa ating patron na si uh, San Agustin. Ayan. Maganda tingnan, no? Yan, uh, punong. Ito naman kasi yung kabila dito, yung mga bilihan naman yung kasi dyan sa mga kan, mga pagkain sa mga damit din. Ayan. Ayan, punong-puno. Oh. Ayan. Mga unan saka mga punda. Ayan, yung mga may patugtog na doon mamaya-maya. Kaya mga guys, oh, makikita nyo yung The Garden, uh, uh, Capital of Laguna. Kasi yan, yung mga produkto dito nila sa Bai ay mga halaman, napakarami. Ayan, puro display nila mga halaman. Pero, pero yung mga bilihan niya mga guys, nandun sa along highway lahat yan mga bilihan. Makikita nyo yung mga mararaming halaman dyan pagdating dyan sa highway. At uh, habang naglalakad tayo dito, makikita nyo naman yung mga uh, sa kubo na magaganda na puro halaman ang nakadisplay. Ayan, napakaganda talaga. At ngayon ay naglakad naman tayo dito para mapakita sa inyo kaganapan dito ngayon kasi itong araw ngayon ay oh, twenty-seven tayo ngayon at uh, dispera sa kapiesta ng patron natin na si San Agustin. Ayan.
Habang naglalakad tayo dito, ayan, napakagandang tingnan. Uh, paunti-unti naman dumadami yung mga tao dito. Ayan. Habang naglalakad tayo. Ayan mga guys, uh, dito tayo naglalakad naman tayo dito. Sa ngayon, uh, kaunti pang tao, pero mamaya-maya naman sigurado maraming tao dito kasi uh, last day na ngayon sa kapistahan sa ating uh, dispiras pala ngayon. Bukas pa pala yung last day. Ngayon, dispiras pala sa kapistahan pala sa ating patron na si San Agustin. Ayan, uh, wala pa naman ganong maraming tao kasi uh, doon mamaya ipakita ko sa inyo yung pandito, pero hindi tayo magkukan doon sa concert kasi napakaingay. Pakita ko lang yung stage doon para makita nyo kung ano gaano kaganda. Ayan, yung mga nagugutom dito, pwede kayo dito dumiretso lang. At uh, maraming makakainan dito. Mamimili na lang kayo kung anong gusto nyo rito mga makakainan. Ayan, at uh, diretso tayo dito para mas maganda. Ayan. Ayan oh. Ayan, wala lang ganong tao dyan. Ito naman yung kanilang reception, napakaganda oh. Ayan. Malaki. Ngayon, uh, papunta naman tayo doon sa kabila sa may stage mga guys para makita nyo. Para makita nyo yung kanila doon, yung pwestuhan. Kasi magandang pwesto dito. Ayan. Ayan mga guys, napakaganda kasi dito. Ayan. Ay mga guys, dito tayo sa kabila. Ikot tayo dito para mas maganda. Ayan. Gaganda ng mga kwan dito guys, oh. Ayan yung mga kwan nila, yung mga display dito. Oh, mag-hi ka na. Kaway-kaway ka na. <laughs> Ayan mga guys, ah, yung mga kabataan dyan na nandyan tayo sa loob. Uh, pakita natin sa inyo yung uh, concert. Pero uh, mamayang gabi pa yan, kaya lumabas din na saglit na ako dyan. Ipakita ko na sa inyo. Yan yung ating mga kabataan dyan na nanonood, nakaabang din sa concert. Pero mamaya-maya uh, lalabas din yan kasi matagal pa ang concert, sa gabi pa. Kaya ang ginawa ko na lang, uh, saglit lang ako dyan sa loob para ipakita ko na sa inyo. At uh, tayo lalabas naman at maglakad-lakad lang tayo dyan sa, dito sa labasan para may update ko lang kayo sa uh, kapiestahan sa ating patron na si San Agustin. Pero ngayon, disperas pa lang naman sa kapistahan niya, bukas pang kapistahan. Kaya ipapakita ko lang muna sa inyo yung paghahanda nila sa concert. Ayan yung mga magko-concert, nakahanda na. Pero mamayang gabi pa yan. Kaya ang gagawin ko, uwi na lang ako. At, at uh, lalabas ako dyan. Ayan, kasi uh, wala rin kasi ating gabi naman ang concert, kaya uwi na lang ako. Ayan. Habang naglalakad palabas. Ayan mga guys, oh, napakaraming kwan dito, mga paninda dito. Oh. Ayan. <laughs> Ayan mga guys, uh, naglalakad tayo dito. Uh, dito banda, dito sa harap ng palengke, dito sa public market. Uh, wala namang ganong uh, tao na dito at sa mga sasakyan na pumapasok, yung mga jeep. Dahil nakaharang na doon na sa kabilang kuan ang daan doon sa highway. Ayan. Ayan mga guys, uh, ito maganda talaga yung uh, kanila dito, yung mga nakadisplay ng mga kubo. Kagaya nito. Ito naman kasi may concert yan mamayang gabi dyan, uh, alas siyete pala. Hindi na tayo pupunta dyan mamayang gabi. Pakita lang natin sa inyo. Ayan yung dyan, yung concert mamaya.
Ito yung nanalo, yung uh, kubo ni San Agustin ang nanalo dito. Ayan. Napakaganda kasi. Ayan. Ito naman, napakaganda naman to. Ah, uh, kung sa akin sa paningin ko lang guys, ito yung first saka ito yung second siguro. Kasi ito maganda to. Maganda dito gawa sa shell. Ayan o. Ang ganda. Ayan, apply ang apply kay ganda pala to. San Antonio pala to mga guys. Kaya pala mga marami shell. Pansang Barangay San Antonio. Ayan o, uh, Barangay San Antonio pala to. Kaya maganda. Ayan o. Kaya pala nakalagay yung kay ganda. Kaya apply ang kay ganda. Ayan, napakaganda. Ayan. May isda. Maganda yung uh, Barangay San Antonio saka yung San Agustin. Ayan yung mga ating mga kababayan dito nakapila. Uh, kasi sarado na ngayon itong mga kalsada. Wala nang dumadaan. Ang dumadaan na ngayon ay mga tao na dito. Hindi na yung mga sasakyan na dumadaan kasi doon nakaharang na doon yung mga sasakyan. Hinarangan na doon. Uh, doon na pinapadaan ngayon yung mga jeep sa highway. Ayan, ang view sa ating simbahan dito na napakaganda. Ayan. Ito tayo mga guys, oh. Yan mga guys, sa palabas na tayo. Tayo uwi na naman. Ito, gaganda ng mga kan dito. Kasi ito, mga tindahan naman ng mga cellphone, ay yung mga casing ng cellphone. Ayan. Ngayon, pag nagugutom kayo, punta lang kayo dyan sa mga kainan dito. Ang dami din kainan. Kahit saan kayo pumunta.
Yeah.
Yeah, yeah, check. Naswerte na ko mula sa Roxas. Yeah, inabutan niya ako ng Rosas.
Baka naman tita pwede.
Yeah, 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 check. Naswerte na ko mula sa Roxas. Yeah, inabutan niya ako ng Rosas.
Yan mga guys, uh, pauwi na tayo. Maglalakad lang tayo dito kasi wala man masakyan dito. Doon sa highway yung pwede sumakay. Dito kasi sarado na. Yan, papunta tayo ng highway. At tayo pauwi na. Ayan. Ito yung mga paninda dito. Sa gilid-gilid lang sila kasi uh, hindi tayo nakapunta rito kaninang umaga kasi uh, nasa trabaho tayo. Kaya hindi natin kayo napak hindi ko na ipakita sa inyo yung uh, street dancing din nila dito na ginawa kanina. Ito lang, uh, nandito tayo ngayon para maipakita natin sa inyo kasi ito, uh, kung ano sa tawag dito, yung disperas na sa kapistahan sa ating patron na si San Agustin. Ayan. Para tayo uwi na rin. Inarangan na to para hindi makapasok mga sasakyan dito kasi hasa, ano, hazard kasi yan pagka may mga sasakyan pang uh, dadaan dito. Delikado kasi yan pagka maraming tao dumadaan. <laughs> Sir, pag uh, maram, pag uh, may open kasi to, ang delikado sa mga tao yan kasi may maraming tao na dumadaan. Kaya sinara to, mas maganda. Ayan, tayo ngayon ay pauwi na. Kaya hindi sila makalusot dyan kasi nakaharang. Kahit doon sa kabila, nakaharang din doon, walang nakakadaan. Kaya lahat doon sa highway ang daan. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo at magandang hapon na sa inyo, magandang gabi na. At pauwi na si Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!